Sa sports, pasok na sa Olympic qualifying tournament ang siklistang si Shagne Yao matapos maka-bronze finish sa UCI Class 1 Japan Mountain Bike Cup. Habang target naman ng TNT Tropang Giga na mapalakas ang kanilang depensa sa pagsisimula ng PBA Commissioner's Cup sa November 5. Yan at iba pa sa report na ito.
Tumaas ang tsansang madadagdagan pa ang mga Pinoy na lalahok sa Paris Olympics. Isang Pinay kasi ang aabante sa qualifying rounds na makakapasok sa 2024 Paris Olympics at irirepresenta ang Pilipinas. Yan ay matapos maka-bronze finish si Shagne Yao sa UCI Class 1 Japan Mountain Bike Cup sa Izu City, Shizuoka, Japan. Next week, nakaschedule ang Asian Athletics Championship kung saan possible niyang masecure ang isa pang ticket para sa 2024 Olympics. Sa PBA naman, target ng TNT Tropang Giga na maging defensive team sa Commissioner's Cup kasunod ang inaasahang hindi paglalaro ni na top scorers Mikey Williams at RR Pogoy. May health problem kasi si Pogoy habang hindi pa magkasundo sa kontrata si Williams at ang Tropang Giga Management. Pero habang wala pang kasiguraduhan yan, tinapik muna ng TNT ang import na si Rondae Hollis Jefferson, ang naturalized player ng Jordan. Sa November 5, unang makakalaban ng Tropang Giga ang Magnolia Hotshots sa Smart Araneta Coliseum. Tuloy-tuloy naman ang aksyon sa Premier Volleyball League as we have a triple header game today sa Filoil Arena sa San Juan. First game, magkatapat ang Chery Tiggo Crossovers at Gerflor Defenders. Plano namang masungkit ng Creamline Cool Smashers ang kanilang sunod na panalo laban sa Farm Fresh Foxies. Habang mamayang alas 6, magtatapat ang Cignal HD Spikers at Akari Chargers. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang Mukha ng Balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.